Ayun.
May tinutulog.
Abunda ng tubig.
Hmm. Oo nga.
Saka may mga pagkain sila makakain. Yun!
Hello, what's up mga kapinuno Gabriel Explorer? Ma magandang araw po sa inyong lahat, no? So mga ka-idol, uh, galing po kami ngayon ni Art, no, sa bahay ni uh, Bro Bugoy Ghost T V po mga ka-idol, upang ina-update po namin. Uh, kasi yung nangyari mga ka-idol, marami talagang uh, pinsala, no, sa katawan ni uh, Bugoy.
Mga mga kaidol, uh, po.
Grabing bugbog niya. At sa lukuyang uh, nagpapagaling po siya mga ka-idol. So mga ka-idol, kasi hindi ako nakatiis, no? Hmm, hindi ako nakatiis. Uh, kaya bumalik ako dito sa bundok. Uh, sinama ko si Art, no? Kami dalawang muna ngayon ni Art na maghanap kay Tatsuki. Maghanap kay Makuta nila Commander Nanay. Hindi kami tigil mga ka-idol. Uh, kung hindi natin mapulbos yung uh, pulbusin natin talaga yung kuta nila Commander Nanay at sila Commander Nanay. Hindi man sila tinatabla ng bala, gagamitan natin sila ng mga orasyon.
Hindi pa lang
Lahat ng mga paraan mga ka-idol, gagamitin natin, no? Uh, upang uh,
para para
masugpo po natin sila. Kasi sobrang kawawa na po mga residente dito mga ka-idol, yung nanirahan sa bundok. Uh, gusto sanang maghanap buhay, hindi nakapagpatuloy dahil po sa mga digmaan, no? Uh, sa mga putukan at sa papangharas po nila.
sana po ay gabay at protection sa may swerte po
Uh. So yun mga ka-idol, no? Uh, huwag niyong kalimutan, no? Uh, mag-subscribe, like, share po. Uh, pagpindot sa notification bell para update guys sa mga susunod kong video. So mga ka-idol, uh, sa kasama ko ngayon, no, uh, si Art Adventure T V. Ka-idol, doon po siya sa kabila. Hmm. Ka-idol, uh, tara. So mga ka-idol, <laughs> tara, tuloy na tayo.
bro, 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 bro,
Pahirap ng pahirap, no?
Nagbihis na po kami kanina sa bahay, tapos babalik.
Bro, Ah, pre, di, dito tayo dadaan, pre. Kasi masafety dito kasi doon tayo daan sa taas. Baka may mga sniper. Dito man ang pinaka safety na daanan.
Oo nga.
Kaya patungo dun sa taas. Kasi, kasi yung last no na itinangay nila si Tatsuki. Dito to, dito sila papunta na bundok. Sa Deadly Mountain. Kasapi din to sa Deadly Mountain.
Uh,
Kaya paakyat tayo doon. Ah, magmanman lang tayo. Ah, hmm.
malaki talagang lugar itong Deadly Mountain.
Oh, mag-ingat lang tayo, no?
Pre, no?
Oh, mag-ingat lang tayo para hindi tayo nila maisahan. Hanggat kung may hanggat kaya natin, pag may pabor, no, may magandang tempo, kung kaya natin ligtas si Tatsi, iligtas natin.
Ganun nga ang gagawin natin, pre.
Hmm, sige, tara.
Okay, tara.
Pre. Tara. Pre, ah, may nagkuhan din sa akin, pre, na hindi daw tayo dapat focus sa kamera yung mukha natin. Dapat focus tayo sa kung saan tayo pupunta yung mga at para makikita natin ba.
Oo nga.
Sige, tara. Yung ng tubig, eh.
Kaya maraming nag-ano dito, pre, nagkakampi kasi abunda ng tubig.
Mm. Oo nga.
At saka may mga pagkain sila, makakain sila sa gaya ng karnang.
Dami silang makukuha dito. Dami.
Panigurado, may mga ano dito, mga pasino at saka kuwang.
Dami palang karlang dito.
Puta, puro nakapula.
Ayun.
Ako. Tras, pre, tras. Dili, dili. Tago tayo, magtago, magtago. Tapos sundan natin.
Sige.
Ano klase nito? Ngayon pala ako nakakita na puro nakapula ba?
Hindi kaya mga pulahan yan, pre.
Wala nang pulahan ngayon.
Wala nang pulahan, pulahan ngayon, no?
Kasamahan nila yan. Sundan natin baka.
So baka uniform, baka uniform na nila yan.
Hmm, sundan lang natin. Saan kaya sila papunta, no? Mag-iingat tayo, pre, baka papunta sila sa kuta nila.
Baka nga eh.
Sana makita natin si Bro Tatsuki doon.
Sana nga talaga.
Parang may boses na natin.
Pre, may kubo doon, pre. Doon sila papunta, pre.
Parang may kampo naman dito. Ano, lapitan natin. Magbasig-basig nila muna tayo.
Susundan natin eh. Dandahan lang tayo. Patay, pre, may tinutok. Patay. Patay, pre, nagpaputok.
Ano ito? Ba't sila paputok?
Puta. May pinutukan sila.
Ba't may sinabi silang may tumakbo?
Tara. Baka si Tatsuki yun. Kaya ito. Patay. Grabe na. Walang pre. May mga putok sa itaas.
Parang putok nila, pre.
Parang may sinasalbit siguro sila. May nagtatanong yung nakatakbo daw. Sundan natin, pre. Baka si Tatsuki yun.
Parang lagayan ito ng mga bihag kayo. Walang bakas yan.
Wala. Takbuhan sila. Grabe.
Parang matagal na sila rito, pre. Kasi may saging silang, ano, ginawa, pangonsumo. Yan, pre ba? Hindi kaya tulungan ng mga bihag nila?
Tingnan natin. Ito siguro dinadala yung mga bihag, no?
Para pinasadya talaga pagkabuhat ito.
Pre, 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 pre. Tas, tas. Go. Nasa gukod. Kailangan natin lapitan. Pre, hinto muna tayo, pre. Nandun pa sila sa baba, oh. Te. Pre.
May nakita sila pagkatapos na wala na bigla, pre.
Baka si Tatsi yun na gumamit ng tagulilong.
Baka nga na, sana nga, sana yun.
Nung nakita nila pagkatapos nawawala.
Nakita ng mga bandido mga kaidol, no? Pero pagkatapos na wala ang bigla.
Kailangan tayo, pre. Pre, kailangan tayo makasilip sa kanila, no?
Sana Tatski gumamit ng katago, nagtagulilong niya po mga kaidol.
Hmm. Para makita natin, no, ano sitwasyon dun.
Oo.
Kailangan natin malapitan sila.
Anong gawin natin?
May baril ka man dala, no?
Meron.
Sige. Pag magkachimpo, barilin natin sila. Tapos, na ako ang gagamit ng orasyon.
Sige, sige.
Kasi hindi sila tinatabla ng bala. Mag-iingat lang tayo, baka matamaan tayo sa mga baril nila.
Oo.
Sige, tara.
Susubukan natin barilin. Pag hindi tata hindi tatalab ang baril natin, yun na, yung orasyon mo na gamitin natin.
Hmm, sige. Hmm. Sige.
Hmm.
Maghanda lang tayo, ha?
Oh, sige, sige.
Hindi, tara.
Parang nandun sila.
Parang nga, nandun nga.
Oh. Oh. Kaya subukan natin lapitan. Mag-ingat lang tayo.
Sige.
Baka si Tatsuki yung hinahanap na bigla daw nga wala.
Parang nga, kasi na ano, nakatakas kami.
Okay, hawak mo na yung kamera ko.
Anong gagawin mo? Ah, kukuha ka ng ano?
Tingnan natin kasi sabi nila dito doon nawawala. Baka bro, Tats! Tats! Bro, Tats! Bro, Tats! Patay! Bro, Tats! Si Pinuno to, si Art. Bro, Tats! Dito yung nawala, sabi nila. Iman na tayo. Malapit sila dito. Malapit, malapit sila dito. Ganito, barilin mo ha. Pag dumaan natin, barilin mo.
Sige, sige.
Wala.
Bro, bro.
Dito lang yung si Tatsuki.
Sige, balik sa'yo. Tara.
Tara, lapitan natin. Tara.
Sino ka doon? Sana mo si Tatsuki yun. Sabi niya mawawala daw. Pre, ang busa, pre. Yung busa dagan na dito sa lubi.
Pre! Hindi ko natabla ng bala, pre.
Patay, tumayo.
Ano gawin natin, pre?
Eh, palitan mo na putok. Pero hindi natin na no, hindi pa.
Tumatayo lang, pre. Ano to?
Asa man itong laban?
Yun!
Orasyon yung may katapat sa kanina.
Kaya pa, kaya pala sila nakaano, pre. Kaya parang malakas sila. Ng loob. Yan po mga kaidol, no? Hindi po natablan po ng bala. Ang ano. Ano, pre?
Hindi tayo titigil.
Nasaan na?
Bigla pong nawala. Orasyon lang pala din katapat sa kanila.
Napaka.
May orasyon ka ba?
Hindi ko pa na ano, pre.
Sige, pre.
Hindi ko pa masyadong na ano yung mga orasyon ko.
Hanapin natin sila. Hindi tayo titigil. Kailangan mahuli natin sila para ma may makatuntun naman doon sa pinang...
Pinaroonan, no.
Uh.